Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces ngayong Enero 19, 2025. Habang sumisikat ang araw sa linggong ito, Enero 19, mararamdaman mo ang isang nakakaintrigang paghihila patungo sa paggalugad ng kalaliman ng iyong emosyon. Ang ika-21 na lunar day ay nag-aanyaya sa iyo na lumikha ng mga pangmatagalang alaala at maghanap ng mga bagong karanasan, isang perpektong kombinasyon para sa iyong likas na kuryosidad. Yakapin ang kagandahan ng iyong paligid, dahil ito ay tumutugon sa pagnanasa ng iyong kaluluwa para sa koneksyon at init ng relasyon. Paggalugad ng emosyon at paglikha ng bagong alaala. Ang araw na ito ay nag-aanyaya sa iyo na magsimula ng mga bagong karanasan at mas lalalim na koneksyon sa iyong paligid. Ang iyong likas na kuryosidad ay nagbubukas ng mga pinto para sa mga bagong pagkatuto at emosyonal na pagtuklas. Subalit, maging maingat din sa iyong emosyonal na kalagayan. Habang ipinagdiwang mo ang magagandang alaala, siguraduhin na hindi ka matatangay sa mga nakaraan na maaaring magdulot ng sakit o kalituhan. Ang iyong kaluluwa ay may kakayahang mag-transform ng mga negatibong karanasan at gawing oportunidad ito para sa mas magagandang pagbabago. Pagnilayan ang mga bagay na tinitingnan mo bilang mga yaman at gamitin ito upang maging inspirasyon sa mga susunod na hakbang mo. Pagpapahalaga sa mga relasyon at pagpapaunlad ng ugnayan. Ang buwan sa Libra ay nagpapalakas ng iyong kakayahang magtuwa at maghatid ng harmonya sa iyong mga relasyon. Ito ay isang magandang pagkakataon upang maglaan ng oras at pansin sa mga mahal mo sa buhay at alagaan ang mga ugnayan na nangangailangan ng higit na atensyon at malasakit. Ang iyong likas na pagnanasa para sa koneksyon ay makikita sa mga maliliit na galak at simpleng pag-uusap. Ang pagtanggap at pagpapatawad ay magiging makapangyarihan ngayon, at ang iyong pagmamahal ay magsisilbing ilaw upang pagaanin ang mga tensyon o hindi pagkakaunawaan sa pagitan mo at ng iba. Pahalagahan ang mga maliliit na sandali ng koneksyon, dahil ito ay magiging pundasyon ng mas matibay at mas masaya na relasyon sa hinaharap.
Pag-channel ng lakas ng pagmamahal at pagpapalawak ng pagkamalay. Ang iyong likas na kakayahan na magmahal ng malalim ay maaaring maglakbay sa linya ng passion at obsession, na nagpapaalala ng malalim na intensidad na taglay mo. Ang araw na ito ay nag-aanyaya sa iyo na i-channel ang iyong malakas na enerhiya sa mga malikhaing gawain o mga gawa ng kabutihang loob na makikinabang hindi lamang sa iyo, kundi pati na rin sa mga tao sa iyong paligid. Habang nagmumuni-muni ka tungkol sa iyong mga nararamdaman, isaalang-alang kung paano ang iyong pananaw sa kagandahan ay nakakaapekto sa iyong mentalidad, maaari itong magbigay liwanag sa mga madidilim na aspeto ng iyong araw. Gamitin ang iyong malikhaing lakas upang magdala ng kagandahan sa iyong buhay at sa buhay ng iba. Paggalugad ng iyong mundo at paglikha ng mahikang sandali. Yakapin ang pagkakataong ito upang tuklasin hindi lamang ang iyong panloob na mundo, kundi pati na rin ang mga magagandang lokasyon at karanasang magbibigay inspirasyon sa iyong puso. Hayaan mong gabayan ka ng iyong malikhain at mapangarapin na kalikasan. May kakayahan kang gawing makulay at makabuluhan ang bawat simpleng sandali, at gawing mga alaala ito na magtatagal sa iyong puso. Ang pagiging bukas sa pag-usbong ng mga magagandang bagay ay magdudulot sa iyo ng mas maraming pagkakataon na lumikha ng mga mahikang sandali sa araw-araw mong buhay. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.